Aries, umiwas ka muna sa malalaking tubig at matagal maligo sa gabi, para na rin sa iyong kalusugan ng walang mag-iipon na magpapahina na sakit ng katawan, at iwasan mo rin maglakad ng may kabilisan para muli sa iyong kalusugan, at huwag kang papayag na mapakisuyuan ngayong araw, dahil magbibigay sa iyo ng kahirapan sa pera sa hinaharap, signos na pahiwatig ng mga bituin. Taurus, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan lalo na kung sa kumare, na alam mong mahilig sa usapan na ibang kakilala, at huwag ka ring maglilibot na mag-isa, dahil takaw-tukso ka sa kausap ngayong araw, nang mahilig kumuha ng pakinabang, at huwag ka rin na masyadong mabait para makaiwas ka sa mga tao na ganoon, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, maging maingat ka sa lansangan lalo kung ikaw ay nag-iisa, at maging alerto sa mga galang hayop para sa iyong kalusugan, at maingatan mo pa rin ang mga mahahalagang bagay sa iyo, signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, pag-iingat naman sa iyo kung ikaw ay magbibiyahe, maging alerto ka lagi para sa iyong kalusugan, at iwasan mo ang maglibre sa mga kaibigan, dahil makukuhanan ka ng swerte sa mga gustong gagawin, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, bawal muna sa iyo ang magmadali sa mga gagawin, at baka magbigay sa iyo ng pagkakamali, at ganoon din sa paggawa ng desisyon, bawal magmadali, at huwag ka munang sumama sa mga kaibigan, kung maglilibot ng maalagaan mo ang iyong pera at kalusugan, signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, dapat kang mas maging mas maingat sa iyong kalusugan ngayong araw. Bawal ka muna kumain ng alam mo nagbibigay sa iyo ng sakit ng katawan para makaiwas sa mas lalong gastusan, at kung may mag-aaya sa iyo sa ibang lugar ay huwag nang sumama para muli sa iyong kalusugan, na maingatan, signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig para sa iyong kalusugan at maging mapanuri ka sa mga kausap dahil pwedeng kang magkaroon ng kausap na tukso sa gastos at ibang maling bisyo, kaya laging maging maingat, signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Scorpio, maging maunawain ka ngayong araw sa mga kasama sa tahanan, at umiwas ka sa mga usapang chismis, dahil may dalang tukso ng gastos sa iyo, at tukso ng pagmamahalan, kaya dapat ay malakas ang pakiramdam ng makaiwas kagad, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, dapat ay maging maingat ka sa mga kausap na may kaberdihan ang mga sinasabi, iwasan mo na kagad dahil gusto lang makalamang, at huwag ka na masyadong gumasta pag malapit ng dumilim, para hindi ka madalaw ng mga biglaang suliranin, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, dapat kang maging matapang ngayong araw, sa mga dapat na gagawin, matapang na maayos na makikita sa iyo pero walang magiging kaaway, para lumayo sa iyo ang mga tao na magbibigay sa iyo ng bad energy sa pagkakaperahan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, dapat kang maging wise at ang mata ay iyong talasan para maingatan mo ang iyong mga ginagawa, na gustong makalapit sa iyo na ibang tao. At iwasan mo rin muna ang iyong kaibigan kung may hihilingin sa iyo, para makaiwas ka sa kalungkutan sa gusto niyang mangyayari, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, huwag kang mapagbigay ngayong araw, sa mga hinihiling ng mga kaibigan kung magalit sila ay okay lang sa iyo, dahil kung papayag ka sa hiling nila, ay madaming nakaabang na tukso sa iyo na suliranin, ang may dudulot sa iyo, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.